Hello everyone and every two. This day is another day, another vlog. Galing po ako na sa bilihan ng tela. Hindi ko pala na-videohan guys yung pagbili ko ng tela dahil sobrang busy doon, ang madaming tao. Tsaka gutom na rin ako sa time na yan. Yan, pauwi na ako. Sobrang init. Buti na lang dito na part, walang traffic. Grabing init dito guys sa Pinas. Tapos dito na lang ako sa bandang likod nakaupo sa likod ng driver dahil mahangin-hangin. <laughs> Ayan guys, oh, sobrang init. At iba yung ano, madadaanan mo. Malawak yung kalsada. Tapos ito yung Highway 2000 guys. Dito, parang magtotour na rin tayo dito. Ito yung Highway 2000 na dinadaanan namin. Na papuntang C6. Yun po. Yan ang aming biyahe sa araw na ito. Grabe. Buti na lang hindi siya nagta-traffic dito. Kasi minsan dito kasi, tong part na to, sobrang traffic dito. Talagang bumper to bumper. Pero in fairness ha, itong way na to dati, masukal to dito guys. Daming kadamuhan, daming puno. Parang nakakatakot daanan. Pero kita mo naman ngayon, oh, tingnan mo, ang daming mga establishment, mga ano, mga warehouse ba to? Mga warehouse na mga tela, mga sinulid, ganyan. Na-i-improve na siya ang lugar na to guys. Pero meron pa rin siya mga place na hindi pa siya masyadong na i-improve, hindi pa siya nagawa ng mga building, pero maganda, maganda siya. Kung may pera lang nga, pwede ka nang ditong magbi-business. Oh. Ay, may McDo dito lang, may McDo, KFC ba yun dito? Tapos mga Burger King. Ang Jollibee, malayo pa yon ang Jollibee na madadaanan natin. May KFC. Pero more gasoline station dito.
Ito, ayan, kita naman ninyo guys na sobrang init talaga ang biyahe natin. Ang dami ko ngang bungang araw sa panahon ngayon. Grabe, sobrang init talaga dito sa Pinas. Ayan, bibiyahe tayo, pauwi na tayo sa bahay natin. Bahay ko pala. <laughs> Yan, babiyahe na lang tayo. Ayan po. Itong way na to guys, papunta to siya ng Bicutan. Taytay to Pasig to Bicutan. Madaming way to. Ito yung sa C6 area. Pero yung dinadaanan natin kanina hanggang dito, Highway 2000 ang pangalan niyan. Tapos ito na, nagsisimula na yung traffic guys. Nagsisimula na talaga ang traffic na yan. Buti na lang itong aming driver ay magaling mag-drive. Yan. Bali, hihinto pa tayo dito ng onte. Kasi traffic light yan dyan. Kaya siya nahinto. Pero makikita nyo mamaya guys, grabe, sobrang, sobra, sobrang traffic sa kabilang lane. Dito talaga bumper na bumper talaga to dito. Kasi dito yung dinadaan ng mga ano. Ito na po siya. Dito na po, ito sa Taytay Palengke po to siya nag-ano, na biyahe sa Taytay Palengke to siya.
Yan. Kita nyo naman guys, oh. Kung makikita nyo yung ano, yung katawan ko talaga. Ang dami kong mga bungang araw. Kasi sa sobrang init, mapapawis. Kahit mahilig ako sa sleeveless, ganyan, sobrang init talaga niya. Kaya ayun, tiis-tiis lang tayo kasi talagang ano, natural yan. Natural yan na magkakaroon ka ng bungang araw sa panahon ng tag-init. Eh, ayan lang guys. Yun. Maganda dyan nakaupo sa likod ng driver kasi talagang kita. Tingnan mo ang liliwanag-liwanag ng ano, ng effect ng camera kasi nga sa sobrang init niya. Sa sobrang init tapos ganyan pa ang ano. Yan oh, sobrang init talaga guys. Pero malapit na po tayo nakakauwi sa bahay natin. So, pila ra goy kwento naa na ta sa ato ang balay. Mao na na akong gawa ay binili guys. Ayan mga tela. Ayan mga tela yung nga sa plastic. Tapos yung gagawing punda, unan. Ayan, nagtitinda na ako niyan guys sa labas. Tapos naabutan ng ulan, di ba? Ang init-init kanina tapos naabutan ng ulan. Napaka amazing. <laughs> Ganyan lang talaga ang buhay. Yon. Sobrang init tapos nauulanan. Pero gabi na yan siya guys, nauulanan. Bali, niligpit ko na nga yung ano ko niyan eh, kasi nababasa na nung time na yan. Tapos, ayan, pauwi na tayo kasi umuulan na talaga.